Oh, gimasen. Itong labong, kakabsat, na-boiled na to. Ayan, malambot na siya. Ayan, saluyot, sibuyas, pritong bangus, bagoong isda. Ayan, papakulo na tayo ng tubig. Antayin natin kumulo. Okay na, kakabsat, kumukulo na. Lagay na natin yung bagoong isda at saka yung bangus. Kabil tayo ti bangusen, kakabsat. Then, sibuyas. Gimasen, no? Tapos lagay na natin tong rabong, labong. Kabil tayo. Yan, sakto pagka kumulo na, pwede na. Lagay na natin yung saluyot. Ito, na-boiled ko na to, kakabsat. Kaya malambot na siya. Luto na yan. Pakukuluan lang natin. Haluban tayo. Yan, hanguin na natin yung bangus, kakabsat. Ayan, oh, kulong-kulo na siya, oh. Yan, absorb na rin yung lasa dito sa labong. Tanggalin muna natin tong bangus. Balik natin mamaya. Lagay na natin tong saluyot, kakabsat. Naspak naman ni George. Ito yung saluyot, kakabsat, na soft. Madali lang maluto tong saluyot na to. Tapos balik na natin yung bangus. Ayan. Gimasen. Pakuluan lang natin saglit hanggang sa maluto yung saluyot. Okay na, hanguin na natin. At pwede na tayong kumain. Siyempre, habang hinihintay natin kumulo, kakabsat, kuha tayong sausawan. Bagoong kalamansi na may sili. Gimasen.
Oh, gimasen. Oo, tamang-tama yung sawsawan natin, kakabsat. Bagoong na may kalamansi. Ternong-terno yun. Tapos may sili. Tapos yung ulo, syempre favorite, ulo. Nga po. Oh, may kain, kakabsat, mangan tayo, pero pray muna tayo. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Oh, may kain, kakabsat. Igop muna tayo. Apo na yan. Musok-sok pa. Sawsaw natin dito. Grabe. Lord, maraming maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap at nabusog na naman po ako. Maraming salamat. At lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na OFW. Lagi niyo po silang gagabayan. Iwas niyo po sila sa tukso. Always na bigyan niyo po sila ng lakas at magandang pangangatawan upang makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon, makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya. And then they will live happily ever after. Maraming salamat.